Panginoon, salamat sa mga ibinibigay mo sa aming buhay. Salamat sa mga pagkakataong lagi kayong andyan para kami tulungan. Salamat sa moments na kailangan namin kayo, lagi kayong andyan. Lord, maraming dumadating at alam kong maraming parating. Alam ko kung titingnan mo ang lahat ng sitwasyon ngayon, ang lahat ay may kaba sa mga panahon ngayon. At ang fear na ito ay nakikita mo sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga pamilya, sa lahat ng kanilang ginagawa. Minsan, Lord, nagiging gabay pa nila sa kanilang plano ang fear na nasa tao ngayon. Panginoon, alam namin ang lahat ng ito'y kaya namin. Ang lahat ng ito'y kaya naming salubungin at harapin as long as you are there for us, Lord. As long as your love will protect us and guide us. Your presence and your word and our relationship with you will be our strength and refuge. Alam namin na lagi mo kaming poprotektahan at laging sasamahan sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng problema na dala ng panahon na ito. Hindi kami padadala sa mga sinasabi ng mga tao na wala ng pag-asa, na mas lalong lalala pa ang sitwasyon, na mas lalong gagrabe ang mga sakit. Alam namin sa inyo kami titingin bilang isang Diyos na nagmamahal at nagbibigay ng kasiguraduhan sa panahon ngayon, na Diyos na gagawing okay ang lahat. Oo, andyan ang mga sakit, pero sa inyo kami titingin bilang tagabigay ng aming paggaling, Panginoon. Kakapit at maniniwala kami sa inyong kabaitan at kapangyarihan. Kasama na ang aming pamilya, ang inyong aalagaan at poprotektahan, Lord. Alam namin na matagal pa ito matatapos, pero Panginoon, matagal na kaming tapos matakot. Matagal na kaming tapos manghina. Lord, we believe in you. We will focus on you. Ngayon pa lang, Panginoon, salamat dahil alam namin na tuloy ang proteksyon na nakukuha namin sa inyo. Once again, and Lord, once again, kaya namin ang lahat ng ito. Basta kasama namin kayo. This is our prayer. In Jesus' name, amen.